Hello, Chingus and Faith. Nandito po tayo ngayon sa Gainza. Nasa likod natin ang very controversial, controversial na Tatlong Hinulid. At kasama natin si Jay.
Um, ako si Jay Anthony Salimen, um, isa sa mga nag-restore ng Tatlong Hinulid last January. So, ayun, um, medyo may knowledge din about sa history kasi the time na nagre-restore kami ng Hinulid, talagang inalam ko kung um, kanino or saan nanggaling, anong kinaumpisahan ng Tatlong Hinulid.
Mhm. And paano mo naisipan i-restore yung Tatlong Hinulid?
Ah, so, ah, itong Tatlong Hinulid, actually wala siya sa plano ko. So, um, last January or December, um, naghahanap yung ah, Pastoral Council ng chapel ni San Juan Bautista nang magre-restore sa Tatlong Hinulid. So, ah, doon nakakwento ako sa kimam ng sa simbahan na napapanaginipan ko si Hinulid na na pinipintahan ko, ine-encarna ko. So, ayun, nung nag-ask sila ng kung pagpaayos, sabi ko, sige na, ah, ah, ayusin ko yung Hinulid na pro bono, walang, ano, walang bayad. As Thanksgiving na din.
Nabanggit mo rin dati na deboto ka na talaga ng Tatlong Hinulid noon pa.
Ever since, kasi yung mother ko is taga dito sa Gainza. So, um, every Holy Week, dito kami nag-celebrate ng Holy Week. Um, pag prosesyon, um, Miyerkules Santo, may Nazareno din kasi yung lola ko. Uh, pag Friday naman, itong sa Hinulid. Uh, bale, uh, kami, taga-Naga kami dati. So, pag every Good Friday ng umaga, dito na kami, uh, anong tawag doon? Um, uh, dumidiretso dito sa kapilya. Uh, dati, di pa ito yung kapilya niya. Talagang maliit pa. Then, habang tumatagal, yung mga tao talagang as Thanksgiving na rin ninda sa mga favors na tighagad ninda kay Hinulid, nag-i-improve din.
Hmm. So based doon sa nalaman mong kwento tungkol sa Tatlong Hinulid, saan ba talaga nag nanggaling yung Tatlong Hinulid?
Ah, okay. So, yung Tatlong Hinulid is wala talaga siyang certain na dates. Madaming nagsasabi na fifteen hundreds, seventeen, eighteen hundreds, pero um, wala, walang documents. So, mahirap magsabi kung kailan talaga.
Kailan talaga?
Mas safe to say na ano, na nakuha siya ng eighteen hundreds.
So nakuha lang talaga siya.
Nakuha siya. Di siya pinagawa, talagang nakuha siya sa ilog.
Ah, yung tatlo?
Oo. And ang story is may bagyo. Ah, yun, ah, sabi nga dito, legend ng Tatlong Hinulid. Ah, yung may bagyo, then may isang um, instrument ni God na ano, na lalaki na parang ang tawag dito sa Bicol, pinasabungan, um, na panaginipan siguro. Kasi iba din ang term na pinasabungan, basta close siya sa napanaginipan. So, ayun, na may kinukuha daw siya sa, sa, ano, sa ilog na salungat sa agos ng tubig. So imagine, bagyo, tapos yung santo or yung imahe ng Santo Entierro is salungat sa or kontra sa agos ng tubig. So ayun, kinuha niya daw yon and itong uh, ang pinakauna na hinulid itong maliit. So dito tinatawag na matoa kasi 'di ba sa oh, panganay.
Panganay.
Kaya, kaya ayun, siya yung pinakaunang ano nakuha. So siya din uh, during the restoration, siya din yung madaming um, defects, uh, mga cracks, mga putol na parts kasi noon daw eh uh, tinatali lang siya sa ano haligi ng bahay nung nakakuha.
Ah, I see. Pinapatayo siya ba?
<laughs> Tapos eh uh, di pa nila alam na Santo Entierro yun noon.
Mm.
Tapos uh, nung ang sabi kasi is tatlong bagyo daw na tatlong taon din na sunod-sunod. Pero sa kal sa kalkula ko eh ano lang, parang uh, isang bagyo lang naman tapos pabalik-balik lang siya doon. Kasi for us, very impossible na tatlong beses. Pero di natin alam, siguro yun din ang ano nila, yun din talaga ang ano mystery about dito sa Hinulid. So, ayun, mas safe to say na tatlong beses sila nakuha during kang pagbagyo.
Mm. So, paisa-isa silang nakuha?
Uh, una, itong maliit, sunod ito, sunod daw itong pinakamalaki. So, nung nakuha na daw yung ano, tatlo, yun na, nakapag-decide na yung may-ari na uh, yung nakakuha pala na ihiga, then damitan. Tapos simula daw nun, uh, uh, talagang dinadayo din dito.
Mm. And base nga rin sa na mga nalaman mo, ano yung mga pamoso or mga kilalang kwento ng himala ng tatlong Hinulid?
Mm. Oh, yun nga, yung, uh, di ba, yung sabi kong pasabong, yung sa nakakuha ng Hinulid, yun din, so far, uh, during the restoration, madaming pumupunta dito na mga uh, devotees from other um, towns. Like yung pinaka-last is taga Tigaon. Taga Tigaon siya, na babae. Then nabigla, akala ko taga dito lang siya sa ano sa Cagbunga kasi very at home siya. Kumuha siya ng upuan, kami nandoon nagre-restore. Kumuha siya ng upuan, pumunta dito, nagro-rosary siya.
Tapos, nung patapos na siya, nilibre pa nga kami ng snacks. So, yun. Patapos na siya, nagpaalam na siya sa amin, palabas na siya. Buda, hali pa nga kaming Tigaon, galing pa nga kaming Tigaon. Tapos, yun na, sabi-sabi niya, uh, di na daw siya nakakalakad. And di na daw, bihira na lang din siya makapa, maka ano, maka, uh, I mean, itong makabuhat.
Biyahe. Ah, okay.
Maka, yan, makatayo.
Tayo. <laughs>
Kasi uh, matanda na din.
Mm-mm.
Matanda na din. So, ayun, nap napanaginipan na daw doong Hinulid na pumunta siya dito sa Cagbunga. Then, pagkagising niya, ayun, nakalakad siya. Kaya sabi niya, gusto niyang pumunta dito para magpasalamat.
I see. Naku-curious din ako, iniisip ko, kung sa panaginip niyo ba, kasi sabi mo rin kahit ikaw na panaginipan mo rin na ine-encarna yung tatlong Hinulid.
Ah,
Iniisip ko kung sa panaginip ba nakita mo tatlo din sila.
tatlo din sila.
Really?
Mm. Then, yun din, yun din ng ano, itsura nila.
I see.
Actually, itong itsura nilang ito, medyo yellowish ang color. Yun din ang nakita ko sa panaginip ko. Kaya sabi ko doon sa mga matanda na nandito nung restoration, kung anong gusto nilang kulay ng Hinulid. Kasi um, yung typical na Hinulid na nakasanayan namin is white.
Very maputi.
Talagang, oo, white na latex na yung sa pintura sa bahay. Ayan. So, sabi ko, uh, humingi din ako ng sign. Uh, nung kinalkal namin yung ano, yung pintura, pagkakita namin yung original colors, same as this.
Mm, so binase niyo na lang dun sa original color.
Uh, tapos, yun din, yun na panaginipan ko.
Mm, perfect. And kung mapapansin niyo, yung buhok niya talaga, hindi siya yung parang buhok ng pansanto. Ano bang kwento sa likod ng mga buhok nila?
Uh, ah, okay. Yung mga buhok ng mga Santo Entierro is uh, donation siya from mga devotees. Um, kunwari, uh, kami kasi, yung ate ko is dati may asthma siya. So, uh, nung ano, simula bata pa lang siya, talagang uh, sabi ni mama, uh, mag-donate ng ano ng buhok para sa Hinulid. Then ina-attach doon sa mismong wig ng Hinulid. So,
Mm, so dati ina-attach lang, ngayon, mga buhok na lang talaga na binuo talaga.
uh, ngay- ngayon kasi tahi na yan na ano na parang wig talaga. So kinukulot na din. Dati buhaghag lang yan. Buhaghag pa ang ano itsura niya kaya medyo malaki. Kaya ayun, medyo mahirap din sa amin or sa dito sa Cagbunga na uh, ibahin yung mga buhok. Since gusto din namin, eh, meron na siyang bagong buhok, donation din, pero kanekalon na yan, yung synthetic na wig.
Mm-mm.
Tapos, uh, gagamitin namin yun pag Good Friday na lang.
Mm. So,
Tapos ito, pambahay talaga dito sa chapel.
mm, pambahay lang yung mga buhok nilang ganyan.
Uh,
And Nabanggit mo na rin yung Good Friday.
Ah, ah, ah,
Kasi of course, very controversial nga kasi tatlo sila. Nabanggit mo, isa lang naman yung lumalabas tuwing Good Friday.
mm,
So, ikwento mo naman yung paglabas nila.
okay. Ah, dito sa Gainza, kasi sa parish siya ng Saint Dominic of Guzman, lumalabas, um, isa lang yung lumalabas sa kanila. Pero salitan sila. Kunwari, ngayon, kasi ang ginawang arrangement dito sa urna nila, di namin tinatawag na kalandra kasi yung kalandra is, di ba, yung kabaong. Yung kabaong nila is andun, may isang kalandra lang talaga na para sa isang Santo Entierro.
Mm-mm.
So, tinuturing siya na patay na Kristo. I mean, patay, patay siyang Kristo na nandito. Pero, yun nga, tulong hinulid, di mo siya makakonsider na tulong hinulid, na tulong Kristo kapag yung tatlo silang nandito, eh di naman tatlo si Kristo. So, yun, nilalabas sila, isang, isang uh, Santo Entierro lang kada uh, Good Friday.
Correct, correct.
So, ang arrangement dito is, uh, itong maliit, siya yung pinagbabasehan kasi siya yung unang nakuha. So, ngayong taon, siya ang nandito, siya ang ipoposisyon. So, sunod, kapag uh, next year, ililipat siya dito.
Mm.
Then, ano,
Ah, so umiikot rin sila dyan sa loob ng urna.
uh, pero dito na lang yan na gawa-gawa na lang na ano na arrangement para di malito yung tao kung alin yung uh, alin yung ipoposisyon.
Okay. Mm. I see. And then meron ka rin na kwento kanina tungkol kapag lumalabas yung isang Santo Entierro.
Uh, uh, siguro coincidence, pero uh, ilang beses na siya nangyayari. Pero di natin alam kung ano talaga message ng na, ni Lord sa taas.
Mm-mm.
Pero ever since na itong buklat, buklat namin tinatawag itong malaki, uh, kasi nakadilat.
Kasi?
Buklat means nakadilat. Uh, pag inilalabas ito, pagdadalhin sa simbahan, uh, every Good Friday na before three p m, kasi yung procession, di ba, nasa five p m, ganyan. Eh, malayo pa dito yung simbahan.
Mm.
So, kay, ka, kailangan niyang ano, pumunta or idalhin sa simbahan mga three p m or before. So, bago siya uh, umalis dito, talagang ano, um, madagom, makulimlim, makulimlim, makulimlim yung langit.
Mm, makulimlim.
And minsan talagang pumapatak yung ano, maulan, pero konti lang naman. Di naman yung buhos talaga yung ulan. So, yun, very, ano, very, uh, uh, anong tawag doon? Parang di namin matawag na coincidence kasi every time na siya ang lumalabas, talagang ganun na nangyayari.
Makulimlim na parang ulan.
Uh, uh, yun lang naman, di naman umuulan during the procession.
Okay. And dahil nga tatlo sila, very controversial, maraming nagsasabi kasi nalilito sila sa mga paliwanag na ganito nga yung alam namin, yung paliwanag nila.
Ah. Ah.
Sabi kasi nila, para daw, ang paliwanag daw is Holy Trinity.
Ah.
Pero ang paliwanag naman ng isa, Holy Family. <laughs> Pero ikaw na mag-explain.
Okay. Uh, so, yung ako, uh, may, may sarili akong ano, uh, interpretation.
Mm-mm.
Pero di naman ano, <laughs> wala nung ano, wala nung Diyos Ina. <laughs> So, ang sarili kong interpretation is, for me, walang mali dito sa uh, tatlong hinulid na andito sa uh, urna nila.
Correct.
Kasi para siyang replika lang ng ano, ng Santo Niño na nasa bahay niyo na na ano na magkakatabi. So, bakit nilalabas mo ba sila as uh, uh, pagpapakilala na tat, uh, San, Santissima Trinidad, 'di ba?
Mm-mm.
Hindi din. Like dito sa Gainza, pagkapag nilalabas siya is isa lang. Kasi nga Santo Entierro siya, si Jesus Christ na patay. So yung siguro mali na yung ano, mali na ang pag nilabas silang tatlo.
Mm-mm.
Kasi talagang tag magtatanong ka or kahit maliit na bata, sino yung isa? Sino yung isa? Oh, kaya dito din um, sa sa Gainza talagang medyo may ibang religion din.
Mm-mm.
Talagang uh, syempre di natin alam ay di natin hawak ang kanilang pag-iisip. So may sarili silang interpretation. So sa atin as mga Katoliko, ito yung pinapalaganap ng simbahan na um, na ano tawag dito? Na iisa lang ang nire-represent niya.
Iisa lang nire-represent niya.
Kaya sadyang tag, yun na nga sinasabi ko kasi uh, ito ito yung uniqueness ng devotion dito sa Gainza.
Sadyang tatlo lang.
Na tatlo yung Santo Entierro, pero isang Kristo lang siya. Wala siyang ibang pangalan, wala yung isang is, ano, yung isang istorya or history na ginawa dito sa Santo Entierro is dati daw merong pangalan daw na naka na nakasulat sa likod ng mga hinulid.
Mm. Pangalan nino?
Yung isa, di ko alam kung kani oh, kung alin dyan, Jesucristo Dios, Jesucristo Master, and Jesucristo Adonai o Adonai. Uh, uh, parang title siya ni Christ. Or, uh, yun nga, as God, as Master, and di ko alam kung ano meaning ng Adonai rin. So, yun, ibig sabihin, si Kristo yung, ano, yung nire-represent ng kada hinulid.
Ano?
So, walang ibang interpretation. Talagang noon, uh, kahit ang lola ko is, uh, sabi nila, uh, Santissima Trinidad daw. Pero sabi ko din, walang mali pag tinama yung paniniwala.
Correct. Kailangan natin ito.
Uh, mali kapag, kapag, ano, kapag pinagpatuloy mo yung paniniwalang mali, di ba? Kasi isa lang, isa lang ang uh, padudumanan, pupuntahan, patunguhan natin.
Pupunta, patungan. Mm-mm.
So, kailangan nating itama yung mga mali. Walang mali sa pagtatama.
So, uh, kung may conflicts dito sa Hinulid, um, walang masama na mag-educate ng bago na para sa tap- ikakabuti ng ating pananampalataya.
Mhm. Yun nga rin yung maganda if uh, educated or kumbaga alam ng mga taga rito talaga yung pagkakaiba, di ba?
So far, ang mga Katoliko dito, yung mga Katoliko, talagang ang alam, Santo Entierro, Hinulid, si Kristo.
Mm-mm.
Wala naman yung ano yung may mga titles na Diyos Ina, wala.
Ah.
Yung ibang talaga, yung ibang ano lang talaga, yung ibang sekta.
Mm. Ang nangyayari sa panahon kasi ngayon, naghahalo na sa utak ng tao. Akala nila, ah, yun yung paniniwala lang dun kasi mali yun.
Mm.
Kasi nag-a-add na or nag, parang nagsama-sama na yung mga information nung sa ibang sekta tapos yung sa Katoliko.
Yun. Oo. Kaya yun din, ah, medyo ah, maganda, ma- maganda, not medyo, maganda yung ah, ginagawang hak- ah, ah, hakbang ng parokya namin na talagang ah, tinatama yung katuruan dito. Kasi lalo na dito sa barangay ng Cagbunga, ah, halo-halo yung ano, yung mga religion. Halo-halo.
Mm.
So, ah, yung mga bata na educate nung ba- nung nasa kabila. So, ayun, medyo nagkaka mm, nagka ah, conflict sa mga bata.
Conflict sa mga ano nila.
<laughs> Pero sa mga matatanda, tanungin mo sa Dagan Santo Entierro yan. Kaya ayun, ta, ah, ang Hinulid dito is para sa Katoliko. <laughs> para, para sa Katoliko, hindi siya pa, I mean, para naman siya sa lahat, pero um, mas maraming nagdedeboto ng mga Katoliko.
And sabi mo nga, mo, nagpupunta pa dito is karamihan galing pa sa ibang mga lugar.
Mm-mm. Ah, talaga, eh, sa amin dito, ah, bibihira, actually, bihira lang naman kami mga taga-Gainza na bumisita dito sa Hinulid. Kasi ang mga barangay dito is malalayo. Ah, itong Cagbunga, malayo pa sa barangay ng First District, malayo pa sa barangay ng Sampaloc, parang magbabiyahe ka pa from Naga.
Mm.
Tapos, yun, ah, ang mga nagpupunta dito everyday, mga dayo.
Mm. And yung mga dayong yun, meron din silang mga kwento kung saan, kung yung iba napanaginipan para bumisita dito.
Mm. Ah,
And yung iba siguro pupunta dito para magpasalamat.
magpasalamat.
Ganon. And kumusta yung debosyon naman sa tatlong Hinulid dito?
Dito, ah, ang debosyon sa Hinulid is talagang maamin namin na kapag Good Friday or kapag Holy Week, talagang ah, ah, doon mo makikita ang talagang debosyon ng mga taga dito sa Gainza. Pero dito may mga small devotions, ano tawag doon? Small devotions ba? Na ah, yung siyam na, sa, siyam na Biyernes na magdedebosyon ang mga, kunwari may sakit ka, mag-Santo Rosario ka dito, magno-novena. Then, kalaunan, kapag natapos mo yung nine na Biyernes, Siguro pinagbibigyan din sila ng ano ng taas na ma, ah, maging okay yung health nila, yung mga inihiling nila, ganun.
Pero ikaw as a devoto, ano yung miracle na maituturing na natang ano yung miracle na natanggap mo?
Actually, um, madami. Um, di ko na lang i-mention, pero yung everyday, <laughs> yung, yung mga nararanasan mo everyday na kay, kailangan mong ipagpasalamat, talagang miracles na para sa amin. Kasi, ah, lalo na ngayon, mahirap mabuhay. <laughs> Mahirap ang buhay, mahirap ang mabuhay.
Correct. Parang gusto mo nang tumabi dito.
<laughs> So, yun, um, ah, kapag pumupunta ako dito, talagang minsan may, may prayers, may nag-a-ask ako ng, ah, favors, pero all of the time, nagpapasalamat. Kasi wala ka naman talagang ano, wala ka naman, ah, lalo na ako as encarnador ngayon, ah, pasalamat na lang talaga kasi yung ano, mga kliyente ko talagang pumupunta na lang sa akin, ganun, ganun.
Mm-mm.
Oh, lumalapit na.
Lumalapit na. Siguro nakilala ka na rin dahil nga, alam mo naman, okay na din sabihin.
Actually nga, yung ano, yung January, ah, nung pag-restore namin dito, wala kaming, ako, wala akong talagang kliyente for Holy Week.
Mm-mm.
So, ah, wala, ano, medyo nag-worry na din ako kasi wala din akong ibang work, <laughs> talagang as encarnador lang, pintor. So, ayun, sabi ko, uh, Lord, pingin ako ng kliyente. Parang ano lang, yung uh, nag, nagsasabi ka lang sa tatay mo, sa ano mo. Tapos, yun, pagkatapos, may nag-call na kliyente. Tapos yun, pasalamat ko. Kaya uh, di ako nagsisisi na inayos ko sila. Not because of dung ibabalik sa akin, because uh, yung parang pasasalamat ko din sa uh, as a deboto.
Mm-mm. As a devoto. Kasi dati, sinasabi, meron itong mga simbolo ng Holy Trinity.
Mm.
Tinanggal na ba yon dahil tinatama na yung katuruan?
Ah, mm. Actually, tinanggal na talaga siya. Ah, ang iniiwan na lang namin or nila, uh, kasi hindi naman ako part ng talagang pastoral council.
Mm-mm.
So, nila, tinatang ang iniiwan na lang itong kordero, which means, si, di ba, ang simbolism niya si Christ, Lamb of God.
Mm-mm. Mm-mm.
And yung kalapati, di na namin maalis kasi Holy Spirit, yun.
Holy Spirit. Mm-mm.
So, para sa akin, wala namang masama.
Social dear ang urna. May electric fan sa loob.
<laughs>
Kaya mas ma-presko pa yung loob kaysa dito sa naupa namin. Dito sa may gilid, mga dear, meron silang lana. Kahit saan naman na uh, chapel ng Santo Entierro, laging merong lana.
Mm.
Tapos after mo magdasal, maglalahid ka, maglalagay ka ng lana.
Ah, ah.
Ano ba yung kwento tungkol dun sa lana mo?
Pero yung, ah, yun, yung ano, patentehan ng tawag dito sa amin.
Mm-mm.
Ah, yung patentehan, di naman siya ah, talagang pinupunas sa hinulid.
Mm-mm.
Talaga, di ba may story nung kay Peñafrancia, kay Ina, na ah, Tinuturing din yung patentehan as miraculous.
Na? Mm.
Kasi doon nagpapahid yung mga tao, yung mga ano, yung oil pinapahid din na sa mga katawan.
Mm-mm.
Yun din ang nandito. Talagang dito sa Cagbunga, sa chapel ng uh, San Juan Bautista, which is nandito yung tatlong Hinulid, uh, may patentehan din si Hinulid. Then humihingi yung mga tao, lalo na pag Holy Week. Kapag Holy Week, doon sa uh, Puertohan, doon meron yan talagang galon-galon na lana, na oil, na hiningi.
Mm-mm. Mm.
Bibili ka ng bottle, tapos hingi ka doon. Tapos yun na, yun binabaon ng mga deboto. Kapag meron kasing dayo na from ibang lugar pa, from yun, dinadala nila. Then meron akong narinig na kwento na dito yung lana daw, yung oil is, ewan ko sino nagkwento sa akin. Basta during the restoration, yung oil pinadala niya sa anak niya ata or kapatid niya.
Mm.
Then, yung oil na yun is um, uh, bawas na kasi ginagamit eh kapag may sakit, ganyan, ganyan.
Mm-mm.
Tapos nung gagamitin na daw, puno na ulit. Di namin alam, siguro na lingat lang or sa kanila, para sa, ang importante kasi is, para sa kanila, tinuturing nila as miracle.
Mm.
Yung parang makapagdadagdag pa ng faith nila.
Correct. Yun yung mas...
Kasi wala naman, yun kasi ang ano, ng purpose, di ba?
Correct, correct.
Kung, kung dadalhin ka niyan sa masama, talagang mali. <laughs> Pero kung dadalhin ka naman sa ano, uh, nung magpapapusog, magpapalakas ng pananampal, yan, ng pananampalataya mo, wala namang masama.
Mm-mm. Lakas, magpapalalim.
Para sa akin.
Tapos may nakwento ka pa kanina tungkol doon sa babaeng napapanaginipan niya kapag paubos na yung lana doon sa patintihan.
Yan. Uh, kaya siya yung nagdadala ng ano, ng oil sa patentehan. Minsan nagagalit siya kapag walang ilaw kasi tulad dito merong open open na area. Kapag ma, ma, mahangin, talagang na ano tawag doon?
Mahangin, napapalsok, napapatay.
Yan, napapatay. <laughs> Napapatay yung ano, yung ilaw ng ano ng patentehan. So, ayun, pagka umaga, dito siya pumupunta, dadala siya ng oil, dinadagdagan niya, then
Taga dito siya.
taga-Naga daw.
Hmm. Meron akong, meron akong kwento tungkol dyan sa patintihan na yan.
Pero ah
One time, nung bata pa ako, eh, meron bayabas doon sa labas ng bahay ng lola ko. Kain ako ng kain. Biyernes that time.
ah
Dear, di ako makakain. <laughs> Tubol.
<laughs> uh, ah
Kasi super tigas talaga na sobrahan ako sa bayabas. So, ang ginawa namin, pumunta kami doon sa Hinulid, and then pinahid namin yung lana.
Hinulid. Ah
And then, yun, pagka-uwi ko, flawless na. <laughs>
ah yeah. Yeah, yeah. So, eh, pero ang ano, 'di ba, ang miracles naman is depende sa pan sa pananampalataya mo. Kung di ka naman naniniwala, talagang walang mangyayari sa'yo.
Mm-mm. Laging meron, merong laging milagro.
Uh,
Pero di lang natin napapansin, pero miracle na yun, di ba?
Yun. Uh,
Sa mga damit ng Santo Entierro, sino ang nag-do-donate?
uh, ah, okay.
Meron ba? Or
Actually, dito is bago pa naman ako, uh, bago ko pa lang nan, naman nalaman, pero talagang merong uh, kamarera silang tinatawag.
Mm-mm. Mm.
Uh, which is si Lola Delia, ang bahay niya andun lang din sa ano, kasi pero matanda na siya ngayon. So, siya ang namamahala or nangangasiwa kahit sa pagpaligo ng Santo Entierro. Di naman siya pinapaliguan, pinupunasan lang during tubig and yung cologne.
Na? Hindi. Mm.
Cologne ba yun? Or pa, pamot?
Mm-mm.
Yan. During Huwebes Santo.
Gabi ba yan?
Gabi.
Public or private siya?
Public. Public.
Public siya. So maraming tao.
Maraming tao.
Sabay ba yung tatlong pinapaliguan o isa lang?
Hindi. Isa-isa lang.
Ah, isa-isa lang.
Uh, pero ngayon is parang may narinig ako sa parokya na isang Santo Entierro na lang ang papaliw para mawala na din yung confusion na tatlong Kristo.
Ang papaliguan. Mm, okay.
Pero yun nga, si Lola Delia yung nagbibihis. Yung uh, mga damit nila may nagdo-donate dito kapag mag-Holy Week. And andito, madaming mga damit dito sa gilid. Eh, kaya di na din nila alam kung um, saan nilalagay. Kaya nagpagawa nitong bagong ano, oo, lagayan ng mga damit.
Lagayan ng...
Pero di pa din tapos. So, ayun, may nangangasiwa sa pagbibihis, sa pag, uh, kung may magdo- magdo-donate ka ng damit, um, sila yung kakausapin.
Mm.
Pero ngayon, yung nangangasiwa ngayon is yung Pastoral Council na.
Okay. Kaya last time hindi niya pa ako pinapapunta kasi hindi pa tapos yung lagayan ng damit.
Uh, tsaka <laughs> medyo maano pa dito, maalikabok, makalat.
<laughs> Makalat.
Ngayon is kakaayos lang, medyo tapos na din yung renovation ng ano ng simbahan, ng simbahan, ng chapel uh, na dito sa harap namin.
Mm.
So, ayun, uh, lahat ito donations ng mga deboto ng Hinulid.
Dahil ba ito nung bumaha? Mm.
Ah, uh, di man.
Hindi man.
Talagang meron nagdo-donate. Talagang, talagang ano lang, uh, na nakita lang yung defects ng baha. Kasi malalim dito.
Mm.
Itong um, kinalalagyan namin is, ano na siya, a meter higher than ano the road.
Ground. Road.
The road.
<laughs>
<laughs> Tapos, yun, um, so, ang baha dito is dito pa.
Mm, umaabot talaga dyan ang baha.
Oh, so, sa baba, lampas tao na.
I see. And speaking of baha, naalala ko yung kwento kung kay, saan inanod yung tatlo. Kwento mo yun.
Mm, ah, yun. Ang kwento-kwento dito is nung, nung mga matatanda is yung bag, Bagyong Sining daw, yun ang natatandaan nila. Bagyong Sining, uh, din dito pa siya. Wala pa itong um, chapel dito sa taas.
Mm.
Dito pa siya sa baba. Level pa siya ng ano ng ng tinampo ng road.
Road?
Tapos yun, tapos open din doon. Open din doon.
Wala pa sila sa urna.
May urna na pero walang salamin.
Pero walang salamin. Okay.
Tapos, ah, nung pagbaha daw, pagbaha daw, yung hinulid, syempre kahoy, then yung ano, yung foam, umangat, then inagos daw sila doon sa may, malapit sa may ilog.
Mm-mm. Foam.
So, ayun, ah, miracle nila ang tinuturing is yung di naka, di nagsuway-suway, di naghiwa-hiwalay yung mga hinulids dito sa foam na.
Hiwa-hiwalay.
Pero hindi na ito yung foam. May nag-donate din nitong bagong foam after nung bagyo.
Uratex. Ura mm, Tara, Uratex.
Oo. Pero yung foam, ginawa na nila as ano na din, pasasalamat or itong chapel, di siya open every day.
<laughs> Mm-mm.
Talagang may days lang na open siya. Kunwari, Monday, Wednesday, Friday, and itong Sunday. Kasi may mass kapag Sunday and mass kapag first Friday.
Mm, so, pinagbigyan tayo. Sabi niya lang talaga, mag-chat lang daw ako para buksan.
<laughs>
<laughs> Thank you very much, Jay, for your time. Kasi alam mo ba, mag-aano talaga siya.
Welcome.
<laughs> Magsusukat pa siya ng damit here.
<laughs>
Pero kami kasi nag-ikot pa kami ng mga hinulid. So, limang hinulid ang binisita namin for today's video.
Ah,
Pumunta kami ng Tinambac, Calabanga. Sa Calabanga, ang daming tao dear, kahit linggo.
mm,
And ito yung pangatlo namin binisita, pero tatlo sila.
ah.
So, sabi ko nga, kung na, na-K M J S na kasi sila ng dalawang beses, eh, tatlo yung hinulid, baka isa pa.
<laughs>
<laughs> Baka naman. No? So, hanggang dito na lang muna, Chingos and Faith. Thank you very much, Jay, for your time. So, sa mga gusto magpa-incarna, magpa-painting, magpagawa ng damit, sa akin kayo mag-message. <laughs> Of course, message niyo siya. Meron naman siyang page, uh, Pintang Salamin, di ba?
Facebook account. Yes.
Okay. So, thank you very much, Chingos and Faith. Hanggang sa muli.